Yo mga ka-D I Yers, malupit tong kapitbahay ko na nag-D I Y niya, eh, no? Oh. Tingnan nyo yung kanyang muffler, oh. Open muffler na improvise. Mula sa, anong lata nga ito? Yung pang-spray ng ano?
Ng ano, yung sa Baygon.
Ayun, yung pang-spray daw ng in- insecticide. Tapos niribet lang niya tong tawag dito. Yero to, di ba?
Ah, yero.
Oo. Oh, tapos yung motor niya, oh, naka set up na yan. Oh, di ba? Naka thai, tawag dyan, Thai ano, ano? Thai concept na yung gulong mo, ano? Ah, ano ang brand nito? Bajal ba? Ano? Baja? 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 Ayan. Oo, dati parang ano na to eh, no? Parang parang magbobote na ang itsura, no?
Magbubuta, magbubuti na.
Pero napatakbo niya, oh, napaganda niya. Apakalupit. Sample nga, pare Goy. Sample. Ayos. Apakatindi.